Yan, Videohan kita ngayon. Ang sabi mo, birthday mo, may pa-surprise ka. Asan yun?
Ay, meron, meron pansit doon.
Ay, may pansit doon? Hindi nga. Sure ka? Pag walang pansit doon, baka panis na yun. Ilabas mo na kasi mainit. julitstv! Huwag ka na magbo-birthday ha kung wala kang handa.
Pagka
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, pansit!
Yung mga naglalaro dyan, magpansit mo na. Ah, bigyan natin yung naglalaro. O, gagi.
Manood ka lang dyan ng horror ha. Basketball lang ako ha. Ayos ba yon? Tatakbo-takbo ka lang. Kailangan i-vlog yan ng happy birthday.
Ambag mo sa akin.
Anong amba- ano ano bang gusto mong tanungin sa akin?
Hindi, anong tawag? Di ba ba gagawa ka ng ano ngayon?
Nang
Ah, meron kang ah, tawag nito?
ano? Birthday wish?
Hindi.
Birthday cake?
Hindi, meron kang gagawin na ano eh.
Eh, birthday mo ngayon, di ba?
Intermission number eh.
Ah, gagawin ko na lang ng video yung birthday mo. Dong, pang commercial ng Mang Inasal, dong.
Ihaw na nga ang hinahanap kong inasal.
Yung kain ng pang-commercial ng Inasala?
Mang Inasal, Chicken Inasal. Ihaw na nga.
Uy, pinanis si Coco Martin.
Nice.
Yan, videohan kita ngayon. Ang sabi mo, birthday mo, may pa-surprise ka. Asan yun?
Ay, meron, meron pansit doon.
Ay, may pansit doon? Hindi nga. Sure ka? Pag walang pansit doon, baka panis na yun. Ilabas mo na kasi mainit.
Kunti lang yun eh.
Okay na yan. Wala namang kakain eh. Happy birthday to you. Ah, putang inang yan. Ano ba to? Pansit ba to?
Yogurt, wag kang...
Putang ina yogurt, mga hayop.
Pinapalaban na pala yogurt yun.
Tang inang yan. Ay puta pansit nga ga.
Pintura. Lalagyan ng pintura yan.
Putang ina. Hayop na naman dito mo nilagay. Tang ina gago malapit na mapanis to. Oh, pansit kayo dyan.
Magkano yan, kuya? Magkano?
Ah, lima, five real lang, five real.
Pagka
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah.
Sino may birthday?
Birthday ni julitstv, pare. Di mo ba alam? Wala ka ba sa group?
Di mo kilala ang ano?
Di mo kilala yung number one julitstv ng ano? Tignan mo.
Di mo kilala ang Julits? Ganito oh. Paano kung makikilala? Walang juice.
Pare, yung sahog nasa ilalim, gago, di ba pala nahalo?
Grabe, walang sahog to.
Oh, putang ina, may sahog pala yan. Pre, pansit lang, pansit oh.
Ano yan para kapitan?
Oo. Mandatory to, mandatory sir, mandatory.
Eh.
Ano yan para kay kapitan?
Oo.
Eh.
Kapitan.
Saan ba yan? Oo, sir. Oo, sir.
CKTV para kapitan.
Nagdadala ka ng pansit, wala ka namang lalagyanan.
Ito, paro, pare.
Mabigay ka rin ng tinapay, hindi lang puro pansit.
Ito, dito. Oh, pansit, pansit, pansit.
Dun, dun, dun.
Ano yan ang carrots?
Putang inang julitstv to do. Konti lang daw yung niluto niya. Putang inang yan.
Eh, ganda pa ng kinuhang serving spoon.
Pang, pang rasyon eh.
Okay na, okay na.
Yo.
Up, subscribe!
Oh.
Nasaan ang mayor? Nasaan ang mayor?
Ito nga pala, ah, salamat sa sponsor. Ayan oh, subscribe julitstv. Oh. Ayan oh, oh tangina.
Gutom pala yung
Putang ina.
Medical,
Ano masasabi mo kay Doc William?
magdasal na lang, magdasal na lang. Kasi wala namang sarcoma cancer.
Madasal, oo. Ano sakit niya? Eh, spell mo nga.
Sarcoma, S-A R C O M A, sarcoma.
Alam mo na yon.
Ang galing mo, Angoy!
Uy, putang galing ah. O ano, pakantahan muna kita.
Pambira ka.
Ina, happy birthday to you. Oh, ano ang wish mo ngayong birthday mo, pare? Pare. Hoy, happy birthday. Happy birthday. Ano ang wish mo ngayon, pare?
May kandila.
Pare, halika rito. Putang ina mo, halika rito.
Baka maiyak yan.
Putang ina mo, happy birthday.
Baka maiyak. Thank you.
A- ano ang sasabihin mo, pare?
Ah, maraming maraming salamat. Unang-una, ah, nagkakilala tayo.
Oh. Uy, putang ina, plastic na plastic.
<laughs> What?
Tangina.
Ano plastic roll?
Plastic na plastic. Tayo na matutunaw na. Ipan mo muna. Oh, wish na.
Ah, ang wish ko sana pagpalain tayong lahat.
Oh. Uy, sana ma-monetize ka na, no?
Ma ah, monetize, walang problema yon. Hindi ko inaano.
Yan, oh.
Ang importante yung samahan natin forevermore.
Oh. Uy. Uy. <laughs> Kantahan mo muna forevermore. Oh, ipan mo na. Puta mamamatayan.
Oh.
Uy, ang sweet. Kiss, kiss.
Uy.
Thank you, thank you, thank you.
Happy birthday, Parayer.
Happy birthday, happy
Thank you, thank you, thank you so much.
Ilan taon ka na ulit?
birthday.
Ah, <laughs> pwedeng secret?
41.
Secret mo na.
Putang ina si tatay nga yung ano, yung video, 60 years old.
Eh, 5-2, 5-2 na ka, brad.
'Di ba?
5-2 na, 5-2.
52 ka na. Oh, malapit na rin to.
5-2 na. Thanks God.
Malapit na rin to.
Thanks God. Naging 5-2 na ako.
Uy.
How I wish na next year magiging malusog palagi.
Baba pa.
Ayan.
Uy, makakasabay mo pa si Pailuga.
Uh, kay Lugaw.
Shout out nga pala kay Pailuga. Ay, ano masasabi natin kay Pailuga? Kay Sir Pailuga.
Ha?
Uy, kay Sir Pailuga maraming nagko-comment pare.
Sino yun?
Si Tata yung interview mo.
Si si Rose, eh, si Rose, yung interview mo, sisin
Pre, may short-term memory ako eh.
Ah, si Ross, si Ross, si Ross.
Oo, oh, pre, kilala natin yun. The best yun dito sa Qatar eh.
sa Biyernes.
Hmm, quality yun.
Sa Biyernes, abangan nyo tong vlog namin, tututukan namin si Pailuga. Ah, hipan mo muna.
Yan.
Hmm, Hayop na. Boy.
Boy. <laughs> How are you? <laughs> Huwag ka na magalit. Sorry na.
Sorry na.
Boy, may bago akong uniform. Oh, tingnan mo, tingnan mo, dali.
Bumili ka na naman.
May CKTV pa yan. Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Bumili ka na naman.
Tingnan mo, dali. Ayan. <laughs> Ah, may CKTV yan. Oh. Sa mo?
Bumili ka na naman. Eh, Jim, sapatos mo kakalinis ko lang.